Sa banal na Quran, inilalarawan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang sarili bilang Al-Malik, ang kataas-taasang hari. Ang banal na pangalang ito ay nagpapahiwatig ng lubos na kapangyarihan, pamumuno at pagiging malaya ni Allah. Siya ay ganap na walang pangangailangan habang ang lahat ng nilikha niya ay umaasa lamang sa kanya. Ipinahayag ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Surah Al-Mu'minun.
فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Kaya luwalhati kay Allah, ang tunay na hari, walang ibang Diyos kundi siya, ang Panginoon ng marangal na trono. Ipinapakita ng talatang ito ang katayuan ni Allah bilang ang pinakadakilang hari at pinuno. Ipinapaalala nito na ang lahat ay pag-aari niya at walang sino man ang may kapangyarihan kundi sa pamamagitan ng kanyang pahintulot. Sa pagninilay na ito, tatalakayin natin ang pangalan na Al-Malik sa pamamagitan ng Quran, Hadith, at mga buhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam at ang kanyang Ahlul Bayt alaihimussalam. Ating susuriin kung paano makaaapekto at makapagpapabago ang pangalang ito sa ating sariling buhay. Ang pangalang Al-Malik sa Quran. Ang pangalang Al-Malik ay lumilitaw sa iba't ibang anyo sa Quran na nagpapakita ng kataas-taasang kapangyarihan ni Allah. Sa Surah Al-Fatihah, ang Allah ay nagsabi,
مالك يوم الدين.
Panginoon sa araw ng paghuhukom. Ipinapaalala ng talatang ito na sa araw ng paghuhukom, si Allah lamang ang may ganap na kapangyarihan. Walang pinuno o lider ang magkakaroon ng kapangyarihan maliban kung ipinagkaloob niya. Sa Surah Aal-e-Imran, sinabi ng Allah,
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Sabihin, O Allah, tagapamahala ng kaharian, ibinibigay mo ang pamumuno sa kanino mo nais, at inaalis mo ito sa kanino mo nais. Itinataas mo ang nais mong itaas at ibinababa mo ang nais mong ibaba. Nasa iyong kamay ang lahat ng kabutihan. Katotohanang ikaw ay may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Binibigyang diin ng talatang ito ang pansamantalang katangian ng kapangyarihang makamundo.
Ang lahat ng pamumuno ay pinagkakatiwala lamang pansamantala, habang si Allah ay ang walang hanggang hari. Sa Surah Ya-Sin, ang Allah ay nagsabi,
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
"Kaya luwalhati sa Kanya na sa Kanyang kamay ang kaharian ng lahat ng bagay at sa Kanya kayo ay ibabalik." Ipinapahayag ng aya na ang buong nilikha, nakikita man o hindi, ay nasa ilalim ng pamumuno ni Allah at sa Kanya rin tayo magbabalik para sa paghuhukom. Hadith at mga kasabihan tungkol sa Al-Malik. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam at ang mga imam mula sa kanyang pamilya alaihimussalam ay nagbigay ng malalim na kahulugan sa pangalang Al-Malik. Sa Hadith Qudsi, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Ako ang hari ng mga hari. Ang mga puso ng mga hari ay nasa aking kamay. Kapag ako ay sinunod ng aking mga alipin, ginagawang mahabagin ang kanilang mga pinuno sa kanila. Ngunit kapag sila'y sumuway sa akin, ginagawang malupit ang kanilang mga pinuno sa kanila." Ipinapakita ng hadith na ang pamumuno ay refleksyon ng espiritual na kalagayan ng sambayanan at si Allah ang may hawak ng puso ng mga pinuno. Sa Nahjul Balagha, sinabi ng Imam Ali alayhi salam, "Ang lahat ng papuri ay para kay Allah, ang Panginoon ng kaharian, ang tagapamahala ng lahat ng nilikha, at ang may-ari ng mga biyaya." Binibigyang diin dito ni Imam Ali alayhi salam ang saklaw ng kapangyarihan ni Allah sa lahat ng aspeto ng buhay. Sinabi ng Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam, "Sino mang kumikilala kay Allah bilang tunay na hari ay hindi kailanman hahanap ng pagsang-ayon ng iba sa mga usapin ng katotohanan, sapagkat ang kasiyahan ng hari ay higit sa lahat." Ang pagkilala kay Allah bilang Al-Malik ay nagbibigay lakas upang unahin ang kanyang kasiyahan higit sa anumang opinyon ng tao. Pagninilay mula sa buhay ng Ahlul Bayt alayhimussalam. Sa Sahifa Sajjadiya, sinabi ng Imam Zainul Abideen alayhi salam, "O Hari ng mga hari, may-ari ng mga langit at lupa, ako ay iyong abang alipin, humihingi ng iyong awa at patnubay." Ipinapakita ng dua na ito ang malalim na kababaang loob at pagkilala sa kataas-taasang kapangyarihan ni Allah.
Ang kwento ni Imam Hussain alayhi salam. Sa Karbala, buong tapang na tumindig si Imam Hussain alayhi salam laban sa pang-aapi bilang pagtalima sa kanyang pananalig sa Al-Malik. Sa kanyang huling sandali, itinaas niya ang kanyang mga kamay at nanalangin. O Allah, Ikaw ang aking hari at aking Panginoon. Ako ay nagpapasakop sa iyong kagustuhan. Ang kanyang sakripisyo ay nagtuturo sa atin na ang katapatan sa tunay na hari, si Allah, ay higit sa anumang makamundong ugnayan o takot. Mga biyayang dulot ng pagninilay sa Al-Malik. Lakas sa pagsubok. Ang paniniwala sa kapangyarihan ni Allah ay nagbibigay ng kapanatagan at tapang sa panahon ng pagsubok. Kababaang loob. Ang pagkilala na ang ating buhay at ari-arian ay pansamantalang biyaya lamang mula kay Al-Malik ay nagtuturo ng kababaang loob. Pasasalamat. Ang pag-unawa sa kanyang pamumuno ay humahantong sa taos-pusong pasasalamat. Pananagutan at katarungan. Ang pagkaalam na si Allah ang Haring Dakila ay nag-uudyok sa atin na maging mas maingat sa ating mga kilos. Pamumuhay ayon sa pangalang Al-Malik. Mamuhay bilang tunay na alipin. Kung si Allah ang hari, dapat tayong mamuhay bilang kanyang masunuring alipin, nagpapairal ng katarungan at kabutihan. Pamumuno ng may awa. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ang pinuno ng mga tao ay kanilang tagapaglingkod. Ang sino mang may posisyon ng kapangyarihan ay dapat magpakita ng awa at katarungan. Paglayo sa makamundong bagay. Ang pagkilala na lahat ng kapangyarihan at yaman ay pag-aari ni Allah ay tumutulong sa atin na magpakumbaba at ituon ang pansin sa ugnayan natin sa Kanya. Konklusyon. Ang banal na pangalang Al-Malik ay paalala ng lubos na kapangyarihan ni Allah at ng ating ganap na pagdepende sa Kanya. Sa pagninilay dito, tayo ay tumitibay sa pagsubok, nagiging mapagpakumbaba sa tagumpay at namumuhay ng may pananagutan. Tulad ng itinuro ni Imam Ja'far al-Sadiq alayhi salam, ang pagkilala kay Allah bilang hari ay bumabago ng ating mga prioridad at nagtuturo sa ating hanapin ang kanyang kasiyahan higit sa lahat. Naway tulungan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala na isabuhay ang kahulugan ng Al-Malik sa ating pagkatao, mamuhay ng may kababaang loob, katarungan at pagpapasakop sa kanyang kagustuhan.
Ang lahat ng papuri ay para kay Allah, ang Panginoon ng mga daigdig, ang Panginoon ng kaharian, at ang Hari ng mga hari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maraming salamat sa panonood. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang content na ito, huwag kalimutang i-like, i-follow at i-share. Sama-sama nating buuin ang isang komunidad kung saan lumalago ang mga ideya at naipapalaganap ang inspirasyon. Malaki ang nagagawa ng iyong suporta. Tuloy-tuloy lang tayo, isang click sa bawat hakbang.